Tao, no?
Hello, good morning. Start of the day tayo, mga kasisi. Eto, kami-kami ng mga kasama ko. Umpisa na naman sa trabaho. Yan, medyo marami na pong taong dumarating. Wala naman akong masyadong ginagawa. Ayan, palakad-lakad lang. Ayan sila Mary Ann, si Dolor, nakaupo.
Saan? Saan din?
At ito na, mga kumare, mabisi-bisihan person tayo ngayong araw na to. Waiting para sa ibang pasyente na dumarating. Ito yung part na tawang-tawa ako kay Dolor kasi panay ang loko-loko sa akin. Ganito ang buhay namin araw-araw sa center kapag ka may mga pasyente. Yan. Busy-busyhan ng person. Yan, tinimbang ko na si baby. At i-record yan ni Dolor para ibigay kay ma'am. Pagkatapos timbang yan ay susukatin na natin. Mga times na napaka-busy namin at walang tigil sa pagdating yung mga pasyente. Medyo gutom na kami dyan sa part na yan, kaya lang di pa kami nakakapag-almusal kasi super dami ng mga pasyenteng narating. Buhay sa center, kwentuhan, chikahan, balitaan sa mga nangyayari sa mga pasyente namin. Kung sino-sino yung mga hawak namin mga baby.
Ayan na, tumayo na si Dolor. Naghahanap siya ng filing ng kanyang pasyente. Super busy at super dami kasi na nadating. Bali, mga buntis at saka mga bata ngayon, araw na to. Yan, tinimbang na naman si uli si baby. Tayo-tayo kami kasi nawawala yung mga ibang filing ng mga bata.
Bakit?
And for this is for the last video na muna mga sis. Next time for my vlog na lang uli.